Kung nakarating ka rito, hindi iyon nagkataon lamang. Inihanda ng mga anghel sa tagapag-alaga ang sandaling ito. May kailangang marinig, maramdaman, maunawaan. Huminga ng malalim. Nais makipag-usap sa iyo ng uniberso sa pamamagitan ng katahimikan. Walang nagkataon sa buhay na ito. Ang mensaheng ito ay isang senyales, isang bulong ng Diyos na humahaplos sa iyong puso ngayon. Hindi ka nakalimutan. Hindi ng Diyos, hindi ng tadhana, hindi ng taong nararamdaman pa ng iyong puso. Saan ka nanonood? Isulat sa mga komento, gustong malaman ng kalangitan kung saan umaabot ang enerhiya na ito. May presensyang humahaplos pa rin sa iyo, kahit malayo. Isang alaalang hindi nawawala, kahit igiit pa ng panahon na takpan ng alikabok ang inyong pinagdaanan. Sinusubukan ng taong ito na magpatuloy, kalimutan subalit may bagay na patuloy na bumabalik. Parang isang saradong bintana na nagpapadaan pa rin ng liwanag. Kahit nakatrangka, dumaraan ang liwanag sa mga hindi nakikitang puwang. At ganoon mo pa rin nararating ang puso ng taong ito sa pamamagitan ng mga puwang ng kaluluwa. May misteryosong paraan ang uniberso para pag-isahin ang mga bagay na hindi pa tapos. Hindi laging sa pamamagitan ng mga salita, pagkikita o mga mensahe. Minsan ito'y sa pamamagitan ng mga mabubuhay na senyales, isang pabango, isang awit, isang paulit-ulit na panaginip, isang pagkilabot na walang dahilan. May nararamdaman ang taong ito pag naalala ang iyong pangalan, kahit hindi ito sinasambit. May mahinang tugtog na bumabayo, isang tahimik na haplos na hindi nawawala. Sinubukan ng panahon maghilom, ngunit ang pangungulila ay isang peklat na patuloy na pumipintig. May mga araw na naniniwala siyang nakalimot na siya. Isinasagawa ang rutina, tinutupad ang mga tungkulin, nakikipag-usap sa ibang tao. Ngunit bigla, walang ano-ano, sumisiksik ang isang alaala. Ang amoy ng isang bagay na ginagamit mo. Ang kantang pinakinggan niyong magkasama. O simpleng hangin, at ang hangin ay dinadala ang tunog ng iyong tinig. Ang puso ng tao ay isang larangan ng enerhiya. At kapag nagtagpo na ang dalawang puso sa katotohanan, inaalala ito ng uniberso. Walang distansya na kayang pawiin ang pinagdaanan ng kaluluwa. Ang mga anghel ay bumubulong na ang taong ito ay ramdam ang bigat ng panahon, at sa loob niya, mayroong muling kumikilos. Para bang saglit na tumigil ang orasan. Para bang muling binubuksan ng panahon ang sugat ng hindi pa tapos. Nararamdaman mo rin ba ito? Yaong biglang pagkabalisa, isang kaisipan na dumarating ng walang babala. Para bang tinatawag ka ng uniberso upang muling tingnan ang iniwang hindi natapos. Ang koneksyon na ito ay hindi ilusyon. Ito ay ang espiritu na kumikilala na mayroong mahalaga na hindi nawawala. Patuloy ang buhay. Ngunit may mga ugnayan na nananatili sa pagitan ng mga pahina ng kapalaran. Kahit na sa katahimikan, ang koneksyon ay nanginginig. Alam ng Diyos kung ano ang muling binubuo sa katahimikan. Alam niya ang mga luhang pinipigil, ang mga gabing puno ng alaala, ang mga tanong na walang sagot.
At dahil dyan, dinala ka niya rito ngayon, upang maunawaan mo kung ano ang nararamdaman ng kaluluwang ito, kahit na malayo. Sinusubukan ng taong ito na kumbinsihin ang sarili na kailangang kalimutan. Ngunit habang lalo siyang nagsusumikap na burahin, lalo namang nagliliyab ang puso. Dahil ang tunay na damdamin ay hindi mabubura ng kagustuhan, ito ay nagbabago lamang ng anyo. Marahil ang taong ito ay hindi kailanman nasabi sa iyo ang lahat. Marahil ang takot ang pumigil sa mga salita ngayon ay may malaking pagkakaiba. Marahil ito ay dahil sa pride o kalituhan. Ngunit ang lahat ay itinago ng katahimikan. At ang katahimikan ay ang templo kung saan mas malakas gumagawa ang Diyos. May mga sandali kung saan inuulit ng uniberso ang mga aral hanggang ang puso ay handa nang maintindihan ang mga ito. At iyon mismo ang nagaganap ngayon. Ang taong ito ay nakakaranas ng pangungulila, ngunit ito'y isang uri ng pangungulila na nakakatakot. Dahil ito'y kasamang may pagsisisi, pag-aalinlangan, pananabik, at takot na muling maramdaman ang lahat ng minsang nakasakit. Marahil ikaw rin ay nakaramdam ng pareho. Ang kagustuhan na magpatuloy, ngunit may bahagi sa iyo na tumitingin pa rin pabalik. Ang puso ay tinatangkang maging rasyonal, ngunit ang kaluluwa ang kaluluwa ay may sariling wika. Ang Diyos ay sumusulat ng isang kwento na may mga pahina na hindi pa natin nababasa. Kahit na ngayon ay parang isang wakas, may mga kabanata na hindi pa ipinapakita ng panahon. Minsan, ang tila kalayuan ay isang paghahanda lamang. Minsan, ang sakit ang siyang nagigising. At iyan ang dahilan kung bakit masyado kang nakakaramdam, dahil may malalim na bagay na nagbabago. Hindi binubura ng uniberso ang mga tunay na koneksyon, binabago lang ang posisyon ng mga ito. Inilalagay ang bawat isa sa tamang lugar, sa tamang panahon, upang ang muling pagkikita ay maging mas mahinog, mas mulat, mas totoo. Iniisip ka ng taong iyon sa mga sandali ng katahimikan. Marahil nang hindi nauunawaan ang dahilan. Marahil ipinagkakaila ang sarili. Ngunit ang damdaming iyon ay umaalingawngaw, tahimik, katulad ng malayong tunog ng isang lumang melodiya. Mayroong di nakikitang puwersa na tumatawag sa inyong dalawa patungo sa iisang enerhiya. Hindi upang muling buhayin ang nakaraan tulad ng dati, kundi upang maunawaan kung ano ang nais pa ng pag-ibig na ituro. Napapansin mo ba kung paano, kahit walang pakikipag-ugnayan, may gumagalaw sa loob mo? Ito ang palatandaan na ang espiritual na ugnayan ay nananatiling buhay. Ang taong iyon ay may dalang pabango mo sa kanyang alaala. Hindi lang ito basta sensorial na alaala, ito'y enerhiya. Tuwing ang vibrasyon na ito ay dumarating, tila ba binubuksan ng oras ang isang bintana at hinahayaan ang hangin na muling pumasok. Ngunit may takot. Takot na muling maranasan, takot na magkamali, takot na muling makaramdam ng sobra. At iyon ang dahilan kung bakit ang uniberso ay patuloy na nagtatrabaho sa tahimik na paggaling. Walang muling pagkikita na maaaring maganap hanggat ang mga sugat ay umiiyak pa. Ngunit may isang bagay na hindi maikakaila, ang taong iyon ay nakakaramdam, at ang pakiramdam ang simula ng bawat pagbabago.
Ngayon, pinapahintulutan ng uniberso na maramdaman mo ang refleksyon nito. Hindi mo namamalayan, ngunit mayroong pagkasabay sa pagitan ng iyong mga iniisip at ang kanya. Kapag naalala mo siya, may gumagalaw sa kanya. Kapag umiiyak ka, may kirot na lumilitaw doon din. Kapag nananalangin ka, ang kanyang puso ay kumakalma, kahit hindi niya alam kung bakit. Ginagamit ka ng Diyos bilang tulay ng paggaling. At marahil iyan ang dahilan kung bakit ikaw ay napili upang dalhin ang pagkanararamdaman. Hindi ito pabigat. Ito ay layunin. Ang pag-ibig, kapag totoo, ay hindi natatapos. Nagpapalit lang ito ng panahon. Ngayon, huminga ka ng malalim. Damdamin ang pagpasok ng hangin. Ito ang tungkol paalala ng uniberso na mayroong bagay na gumagalaw at ang tamang panahon ay papalapit na. Ang pangungulila ay ang paalala na may isang mahalagang bagay na naganap. At kahit na ang mundo'y subuking pawiin, palaging nahahanap ng Diyos ang paraan upang muling sindihan ang kung ano ang totoo. Naniniwala ka ba na ang pag-ibig ay may espiritual na oras na iba sa oras ng tao? Isulat sa mga komento, ano ang tinuturo sa iyo ng uniberso tungkol sa paghihintay? Ang katahimikan sa pagitan niyo ay hindi walang laman. Ito'y puno ng mga salitang hindi kailanman nasabi. Isang katahimikan na nagsasalita, sumisigaw, na humihiling ng pagkaunawa. May anino ng hindi pagpapasya na nakabitin sa puso ng taong ito. Nararamdaman niya pero hindi alam kung ano ang gagawin sa nararamdaman. Nais lumayo upang protektahan ang sarili, ngunit ang mismong paglayo ay masakit. Pinagmamasdan ng Diyos ang labang ito na may habag. Sapagkat alam niya na ang pag-ibig ay hindi kawalan ng takot, ito ay tapang na manatili sa kabila nito. Hindi lumayo ang taong ito dahil sa kakulangan ng damdamin. Ang takot ang nagdala sa kanyang mga hakbang. Takot na hindi pa handa. Takot na mawala sa sarili. Takot na mawala kang muli. At ito ang dahilan kung bakit hati ang kanyang puso. Sapagkat may isang bagay na humihila pabalik kahit na sinusubukan niyang tumakas. Naramdaman mo na ba na lumayo ang isang tao dahil sa takot at hindi dahil sa kakulangan ng pag-ibig? Kung hinihingi ng uniberso na pakinggan mo ang bahaging ito na may bukas na puso. Nararamdaman ng taong ito ang bigat ng sariling katahimikan. Minsan ay nais magsalita, ngunit hindi makahanap ng tamang mga salita. May pagkatakot na hindi maunawaan o magising ang dating mga hinanakit. At kaya, pinipili ang katahimikan, iniisip na ipinagtatanggol ng katahimikan. Ngunit ang katahimikan ay masakit din. Kumikilos ang Diyos sa puwang na nasa pagitan niyo. Gumagawa sa likod ng kaluluwa, nililinis ang mga sama ng loob, tinutunaw ang mga lituhan. Sapagkat ang TunayNaPagIbig ay hindi nabubuhay sa gitna ng mga sariwang sugat, kailangan nito ng kalinawan. At ang kalinawan na ito ang inihahatid ngayon ng uniberso. May mga araw na nagigising ang taong ito na mabigat ang puso, hindi alam ang dahilan.
Nakakaramdam ng kakaibang pagkawala, isang biglaang pagkawalang laman, isang isiping hindi maalis. Ito ang enerhiyang kumikilos. Ito ang kaluluwang sinusubukang magkaayos sa kung anuman ang masakit pa. Ang tadhana ay hindi kumikilos ng basta-basta. Kada alaala na bumabalik ay may layunin. Bawat tanda ay isang tawag. Ang pabango, ang musika, ang panaginip, lahat ito ay mga anghel na gumagabay sa pagpapagaling. Ngunit ang isip ay nagtatangka na lumaban. Ang isip ay nais intindihin, kontrolin, kalimutan. At ang puso ay nakadarama lang. Ang taong ito ay nabubuhay sa salungatan sa pagitan ng gusto at kaya. Sa pagitan ng nararamdaman at pagpapahintulot sa sarili. At ikaw, sa ilang paraan, ay nararamdaman ang refleksyon nito sa iyo rin. Marahil ay mapapansin mong may mga araw na mas matindi ang pag-isip o mas sumisikip ang puso. Ito ay ang vibrasyong nakikiramdam. Dalawang kaluluwa na nagtatangkang magkaayon. Ngunit hindi ito ang oras upang habulin. Oras ito upang maunawaan. Ang Diyos ay humihiling sa iyo ng pagtitiyaga, pananampalataya, at pagsuko. Walang tunay na nawawala, nagbabago lamang. Ang sayo sa kaluluwa ay natatagpuan ang landas, kahit pa parang nalilihis. Ang taong ito ay maaaring subukang patahimikin ang nararamdaman, ngunit ang pag-ibig ay hindi sumusunod sa takot. Ang pag-ibig ay matigas ang ulo. Ito'y bumabalik, nakakakita ng butas, humihihip ng mga signo. At ang mga palatandaang ito ay mas malakas na lumilitaw. Marahil napansin mo ng madaming magkakatugma upang maging mga pagkakataon lang. Isang pangalan, isang lugar, isang numero, isang panaginip. Lahat ng ito ay di ganoon kasimple. Ito ay mga anghel na nagpapaalala, may natitira pa roon. May spiritual na ugnayan na hindi nasira ng panahon. At ang katahimikan, gaano man kasakit, ay ginagamit upang magpagaling. Pinapayagan ng Diyos ang paghinto kapag ito ay kailangan. Pinapayagan ang distansya kapag ito ay proteksyon. Ngunit kinikindatan niya rin ang ningas kapag ang oras ng pagtutugma ay papalapit na. At iyan ang nagsisimulang mangyari ngayon. Ang uniberso ay naghahanda ng banayad na pagliko, isang bagong ikot ng pag-unawa. Nararamdaman mo ba ang enerhiyang darating? Parang mayroong hindi nakikitang bagay na malapit ng magbago ng takbo ng istorya. Hindi ito imahinasyon. Ito ay ang spiritual na puso na kinikilala ang kilos ng kalooban. Ang taong ito ay muling makakaramdam ng pangungulila. Maaalala niya ang mga bagay na sinubukan niyang itago kahit sa kanyang sarili. At, unti-unti, ang takot ay magbibigay daan sa kalinawan. Ngunit bago ito mangyari, kailangan mong magpatuloy sa pananampalataya. Hindi ito tungkol sa paghihintay, kundi sa pagtitiwala. Magtiwala na alam ng Diyos ang tamang oras, ang tamang paraan, ang tamang muling pagkikita. Ang sakit ay hindi nawala ng walang dahilan. Ang pagpaus ay hindi parusa. Lahat ay bahagi ng isang plano na mauunawaan mo lamang kapag handa na ang pag-ibig na mamukadkad ng walang sugat.
Ang katahimikan sa pagitan niyo ay ang pagitan ng musika, hindi ang katapusan ng kanta. At kapag bumalik ang tunog, magiging mas maganda, mas malumanay, mas totoo. Ngayon, pumikit ka muna saglit. Dama mo ba ang tibok sa iyong puso? Pansinin mo na may kapayapaan na nagsisimulang umusbong sa lugar kung saan dati ay may sakit lamang. Ito ang patunay na kumikilos ang uniberso. Hindi pinagsasama ng Diyos ang mga tao nang nagkataon lamang, pinagsasama niya ang mga layunin. At kung ang kwentong ito ay patuloy na tumitibok sa iyong loob, ito ay dahil may layunin na hindi pa natatapos. Pero lahat ay may tamang oras. At ang espiritual na oras ay nagsisimula pa lamang umusad. May nangyayari ngayon. Sa katahimikan, sa hindi nakikita, sa mga pagitan ng oras. Kumikilos ang uniberso at ang iyong pangalan ay nasa kilusang iyon. Ang Diyos ay inaayos ang mga pusong nagkalayo. Ang mga anghel ay naghahanda ng mga muling pagkikita, binubuwag ang mga takot, pinupukaw ang tapang. Walang nakatayong tahimik, kahit na mukhang wala ngang nangyayari. Huminga ng malalim. Nararamdaman mo ba ang vibration na ito? Ito ang pag-ibig na muling humihinga. Nararamdaman ito ng taong iyon. Higit pa sa kanyang inaamin. Higit pa sa kanyang pinapayagan sa sarili. Sinusubukan niyang magpatuloy, pero ang puso ay nagpupumilit. Ang uniberso ay binubulong ang pangalan mo kapag nananahimik ang mundo. Sa mga simpleng kilos, sa mga naiwang iniisip, sa maliliit na sandali ng araw ikaw ay lumilitaw. Hindi binubura ng Diyos ang totoo, binabago niya ito. At iyon ang nangyayari ngayon. Ang taong iyon ay nagsisimula ng maalala ang mga hindi nasabi, ang mga naiwang hindi natapos. At ang oras, sa halip na magpagaling, ay nagbubunyag. Ibinubunyag ang mga naiwan na hindi natapos. Ibinubunyag ang pag-ibig na patuloy na tumitibok. Sinasabi ng mga anghel, ang bumabalik ay hindi ang nakaraan, ito ay ang pag-ibig na hinubog ng panahon. Walang anuman sa mga naranasan mo ang nawala ng walang kabuluhan. Bawat dalangin, bawat luha, bawat gabing tahimik ay narinig. Lahat ay ginamit upang ihanda ang tamang sandali. Hindi nahuhuli ang Diyos. Hinihintay niya ang tamang sandali kung kailan ang puso ay maaaring maunawaan ang dati hindi naiintindihan. At ang sandaling iyon ay paparating na. Ang taong ito ay nakakaramdam ng pangungulila, isang pangungulila na hindi na masakit, kundi nagpapaigting. Ang takot ay nagsisimula ng matunaw. Ang tapang ay lumalapit. At ang kaluluwa, sa wakas, ay nais muling magmahal. Nararamdaman mo rin ba ito? Isang kakaibang kapayapaan pagkatapos ng sakit. Isang pakiramdam na may mabuting paparating. Inilalagay ka ng uniberso sa tamang posisyon. Ang distansyang dati masakit ngayon ay nagsisilbing tulay. Ang katahimikang dati masakit ngayon ay nagsasalita. Naniniwala ka ba na nagsasalita rin ang katahimikan?
Nagsasalita ito sa tinig ng Diyos. Nagsasalita ito sa wika ng tadhana. Lahat ay ipinaghahanda. Ang muling pagkikita ay hindi malayong pangako, ito'y enerhiyang kumikilos. Ang pangungulila ay naging dasal. At ang dasal ay naging landas. Ang pag-ibig ay bumabalik. Hindi tulad ng dati, kundi mas dalisay. Mas magaan. Mas totoo. Ngayon, ipikit mo ang mga mata. Damdamin. Ang nag-aalab sa iyong kalooban ay tanda ng Diyos na walang nawala. Tahimik na nagtatrabaho ang uniberso. Ang mga anghel ay habi ng mga muling pagkikita na di nakikita. Ang pag-ibig, kahit malayo, ay patuloy na lumalago sa mahiwagang paraan. Ang dating anino ay nagsisimula ng magliwanag. Ang dating tila katapusan ay nagiging simula. Ang taong ito ay may nararamdaman na hindi maipaliwanag, ngunit kinikilala ng kanyang puso ang iyo. Dahil ang pag-ibig ng kaluluwa ay hindi nawawala, nagbabago lamang ng anyo. Tinatahi ng Diyos ang panahon. Pinag-iisa ang dapat magkita muli. Pinagagaling ang mga sugat sa lambing ng layunin. Lahat ng sumakit, ngayon ay nagtuturo. Ang katahimikang pumipigil, ngayon ay nagsasalita. Ang akala mong nakalimutan, ngayon ay namumukadkad. Napili ka upang matutunan ang pag-ibig sa kanyang kalaliman. Hindi ang pag-ibig na nagkukulong, kundi ang pag-ibig na nagpapalaya. Dahil dito, dinala ka ng buhay sa mga landas ng paghihintay, pananampalataya at pagtanggap. Dahil hindi itinatayo ang TunayNaPagIbig sa pabigla-bigla, kundi sa kaluluwa. Ngayon ay oras ng magtiwala. Binubuksan ng Diyos ang mga pinto na hindi mo inaakala. Binubura ang mabibigat na alaala at binubuhay muli ang kagaanan. Inaayos ng tadhana. Kinikilala ng kaluluwa. Nauunawaan ng puso. At kapag ang lahat ay nagkahanay, babalik ang pag-ibig na may kapayapaan. Walang takot. Walang pagmamadali. Walang sakit. Walang distansya ang makakapagpawala sa kung ano ang totoo. Walang katahimikan ang kayang magtago sa kung ano ang pinagpala ng uniberso. Ikaw ay liwanag sa kwentong ito. Ikaw ay binhi ng paglunas. At kung nagdududa ka, tumingin sa langit. Sinasabi sa iyo ng Diyos, isinusulat ko pa rin ang pinakamaganda mong kabanata. At kapag dumating iyon, lahat ay magkakaroon ng kahulugan. Ang pag-ibig ay isang daan na walang hanggan. Kahit palumiko sa mga kanto, palagi nitong nahahanap ang daan pabalik. Kung dumating sa iyo ang mensaheng ito, ito ay dahil nais kang hawakan ng uniberso sa iyong puso. Walang aksidente. Lahat ay sagot. Ngayon, nais kitang marinig, aling salita ng mensaheng ito ang higit na nakausap sa iyo. Isulat mo sa mga komento, maaaring ito ang tanda na kailangang mabasa ng iba. Naniniwala ka ba na ang katahimikan ay may mga kasagutan? Ikwento mo sa akin kung ano ang naramdaman ng iyong puso. Kung ang mensaheng ito ay may kahulugan sa iyo, mag-iwan ng like.
Ito ay tumutulong sa uniberso na dalhin ang enerhiya na ito sa iba pang nangangailangan ding makarinig. At kung may kilala kang nasa katahimikan, ibahagi ito. Maaaring ito ang tanda na hinihintay ng taong iyon. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga ganitong mensahe, mga mensaheng yumayakap, nagpapagaling, at nagpapaalala na hindi tayo nakakalimutan ng Diyos, mag-subscribe ka at i-activate ang kampanilya. Sa ganitong paraan, bawat bagong salita ay makakahanap ng daan patungo sa iyo sa tamang panahon. Huminga ng malalim. Dama ang kapayapaan na nananatili. Iyan ang enerhiya ng mga anghel na yumayakap sa iyo. Sinasabi sa iyo ng Diyos, hindi ka nakakalimutan. May plano pa rin ang pag-ibig para sa iyo. Kung ang mensaheng ito ay nakakatok sa iyong puso, magkomento sa ibaba, nagtitiwala ako sa oras ng Diyos. At maririnig ka ng uniberso. Naway samahan ka ng mga anghel na tagapag-alaga. At naway matagpuan ng TunayNaPagIbig sa tamang panahon ang daan pabalik.